Sa video na ito ay papasyalan natin ang Barangay Malico. Matatagpuan ito sa hangganan ng San Nicolas, Pangasinan at Santa Fe, Nueva Vizcaya. May altitude ito na humigit kumulang 1,675 meters above sea level. Mas mataas kumpara sa Baguio City, kaya hindi pala nakakapagtaka na napakalamig din ng lugar na ito. Saan nga ba maganda tumuloy dito? Ano ang mga pwedeng gawin? At ano pa ang mga pwedeng puntahan? Yan ang ating tutuklasin sa ating adventure ngayon. Kaya tara, sama kayo muli sa biyahe namin. Let's go!
Alagay, blow your horn. Wow! Grabe oh! <laughs> Hanep, ang ganda nito!
Good morning mga suki. So ang almusal natin ngayon dito sa Omallio's Homestay ay daing na bangus na may ginisang gulay at pritong itlog. Ayan. Tapos may binigay pa sila sa amin na danggit. Diba? Tikman natin. Fried rice, daing na bangus. Natin yung daing na bangus sila. Sausaw natin sa suka. Sarap. May ginisang gulay. Mukhang talbos ng sayote to, no? Tsaka sayote. Sarap. Grabe. Sarap ng gulay. Ang lutong. Kagabi, panalo rin yung kinain namin ni Unico. Chopsuey na solid ang sahog. Tsaka inihaw na bangus, may palaman sa loob. Tama suki. Kain muna kami. Lamig! Dito nga pala sa Omallio Homestay ay meron din silang strawberry farm. Pwede kayo mamitas ng mga tanim nila ng strawberry basta babayaran nyo lang kung ilang kilo yung mapipitas nyo. Napakalamig din dito mga suki. Feeling ko nga kasing lamig dito sa Sagada.
Solid po dito sa Omallio Homestay. Ang isa pang nagustuhan namin ni Unico dito, ang sarap ng mga pagkain nila dito. Ang sarap nila magluto. Yan. Yan ito, Kalanguya items and relics. Yan, mga sibat nila. Tapos ito, dito daw sila kumakain. Yan, yung sa gitna, lagayan doon ng ulam, yung sa mga gilid, sausawan. Sa kabilang gilid, kamote or kanin. Tapos ito, yung mga ginagamit nila sa panghunting. Ayan, ito siguro isa sa nahunt nila. Ayan, may buto ng bungo ng baboy ramo. Ito naman, kala ko kanina, ginagamit pag naglalaba. Kala ko mga batya. Lutuan <laughs> pala nila to. Lutuan pala to ng mga kalangguya. Ito daw yung traditional kalangguya dress ng mga babae. Yan. So, yun yung mga gamit nila. Mga bag sila. Ito yung sinusuot daw sa ulo. Tapos para nandito naman sa likod mo. Ito, napuno-puno daw nila ng kamote yan, sabi ni Ate Viola. Ayan, nung maliit daw siya, ganun daw yung dala niya, yung pinakamaliit. Habang <laughs> lumalaki daw siya, palaki na ng palaki yung dinadala niya, pabigat na ng pabigat. Ayan. Ito naman yung mga tapay. Lalagyan daw yan at gawaan nila ng mga rice wine. Galing, no? Itong main house ng Omallio's Homestay, marami kayong makikita mga relics and artifacts. Yung iba nila yung mga lumang kagamitan ng mga kalangguya. At dito naman meron tayong mga nahukay nila ng mga gamit ng mga Amerikano at mga Hapon. Gaya ng mga lumang bala. Ayan, meron mga bomba. Lumang-luma na talaga. Ang mga kagamitan daw na ito ay ginamit noong World War II. Ayan, dito naman sa baba, makikita natin, merong lumang barel, orasan, at may helmet daw ng Hapon.
At yan, napapansin nyo rin, merong samurai. So, syempre samurai, sa malamang sa malamang, Japanese yan. Ang main house nila, malaki. Kaya daw mag-accommodate ng 40 pax dito. Ayan, meron din mga lumang piano na dinonate ng mga Japanese. Ayan, name of donor, makikita mo pa, Mr. Iwamasa Miyake. Silipin natin yung isang kwarto dito sa main house ng Omalios. Ayan. So, daming kama oh. 1, 2, 3, 4, 5. May 5 beds. Ayan. Ah, maraming kwarto dito. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan pa. So, kaya daw mag-accommodate hanggang 40 pax dito.
Masabi lang ng tao na
Ito nga pala yung kubo na tinuluyan namin sa Omallio Homestay. Ang rate nila dito ay 500 pesos per pax sa isang gabi. Meron silang isang double bed pero kaya daw mag-accommodate dito hanggang 5 pax kasi pwedeng maglagay ng extra bed. Provided na rin ang amenities. May electric fan din sila pero siguradong di mo magagamit to kasi sobrang lamig dito. Meron na rin silang outlet dito na pwede nyo pag-charge yan ng mga gamit nyo. May sariling CR na nga pala yung kubo nila dito. At ang kagandahan pa dito ay meron ng heater. Kaya siguradong makakaligo kayo kahit sobrang lamig ng panahon. Akyatin natin yun, oh. Yung bundok na yun, nasa taas. Taas yan. Halos tanaw daw yung buong <laughs> barangay Malico dyan. Yan daw yung Malico Japanese Shrine. Ayan, akyatin natin. Try natin akyatin. Try natin puntahan. Ayan, so ayan yung tinuluyan natin, oh. Omalios Homestay. So dito kami natulog. Tapos meron silang main house. Kaya mag-accommodate ng 40 pax. Laki. May grupo naman naka big bike na taga Zambales tsaka Quezon. Shoutout sa mga tropa natin dyan. Dito rin sila tulog. Ayan mga suki, akyatin natin itong Japanese Shrine, Malico, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ayan, si Unico na una na. On the ADV. Medyo mataas din tong ahon na to. Buti na lang yung gulong natin. Shinko Dual Sport. Ah! Ayun. Okay na yung pakiramdam ko. Kanina sobrang tigas ng gulong ko. Oh, swimming pool dun, oh. <laughs> Walang tubig. Ah, ito pala, sementado naman yung kalsada dito. Doon lang sa bungad, hindi. So, tingnan mo, oh. Bundok pala to, oh. Biniyak para maging kalsada. Paakyat. Doon sa may, ano, Japanese Shrine. Wow, tingnan niyo yung view ng bundok, oh. Kapal ng fog sa taas. Napakalamig dito mga suki. Parang tayo nasa Sagada dito sa Malico. Ang lamig. <laughs> Ang taas, oh. Woo!
Ayan. Ah, ito na pala. Ito na pala. Ayun, touchdown na tayo. May barangay dun, no? Taas ng lugar na to.
Mga suki, nandito po tayo ngayon sa Japanese Shrine. Dito sa may Malico. So mataas po yung pwesto dito. Whew, lakas ng hangin! Kitang-kita natin yung view dito, oh. Ganda. Tapos kitang-kita nyo. Kitang-kita natin gumagapang yung fog. Napakalakas ng hangin! <laughs> Natangay tayo. Grabe. Napakalamig. Ayan, so ito yung Japanese Shrine. So basahin natin kung ano yung nakalagay dito. Ha. Ipinatayo alang-alang sa mga kawal ng Pilipinas, Hapon at ng Estados Unidos na nagsipaghandog ng kanilang mga buhay dito noong ikalawang digmaang pandaigdig. Para pala ito sa alaala ng mga kawal na nagbuwis ng buhay, mga kawal na Hapon, Pilipino at Amerikano noong ikalawang digmaang pandaigdig. Grabe, no? Tingnan niyo naman yung view dito, mga suki, oh. Taas natin eh. Taas ng part na to, eh, oh. Wow, lamig, lakas ng hangin. <laughs> Grabe.
Alright, napunta na natin itong Malico Japanese Shrine. So ngayon, try natin pumunta doon sa may ano, may forest daw dyan, no, na maganda. Ayan. Dito, kitang-kita yung bahay na tinuluyan natin, oh. Yun, kulay green na yun. Omalios Homestay, the best dyan. Welcome to Barangay Malico, San Nicolas, Pangasinan. Pero dito nakalagay Santa Fe, Nueva Vizcaya, yung Barangay Hall. <laughs> Oh. Okay, tara. Pasok tayo dito. Subukan natin. Maganda daw dyan eh. May rough road pero gawi doon. May tire path naman na yung dadaanan. Sementado na. Ayan, ito. May tire path na yung dadaanan natin. Ay puta, may fountain. Babasa ako. Ah. <laughs> Nagdidilig. Nagdiligan tayo.
Pero itong Malico Elementary School, San Nicolas, Pangasinan din nakalagay. Ah, dito nga yung daan. Ayun pala yung barangay hall. Iikutan lang pala natin yung school. Ayan, ano yung pupuntahan natin dito? Gubat na yata. <laughs> Taas oh. Ayan, so barangay ano na to? Santa Rosa. Barangay Santa Rosa pero nakalagay Nueva Vizcaya. So sabi ni Kuya, ingat lang daw kami kasi mga bangin yung gilid oh, yung dadaanan, baka madulas. So yung dinadaan natin mga tire path lang. Putek na puwing pa ako. Bundok yung gilid oh. Ah. Ayan oh. Maliit lang yung kalsada. Bangin na yung nasa kaliwa natin. <laughs> Oh, taas oh, ganda oh. <laughs> Uy, ang daming suha oh. Favorite ko to eh. Daming suha oh, pwede kayo mamitas ng suha. Ay, suha oh. <laughs> So isa daw to sa pinakamataas na lugar dito. Itong part na to, oh. May mga bundok na tinabas na para maging daanan. Parang gusto kong manghingi ng suha dun ah. <laughs> Ah, ano na. Hindi na sementado to ah. Kapiraso lang. Tapos eto, tire path na uli. To Sitio Maabat. Ang kilometers kaya to? Putek, 2 bars na lang pala ako. Grabe yung dinadaanan natin, oh. Bawal magputol ng puno. Baka ito na, yung pine forest na kaya to.
Ito na yata yung Pine Forest. Oo nga. Ito na nga yung Pine Forest kasi ayan, puro pine trees na yung nakikita natin. Pine Forest dito sa Santa Rosa, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Bawal magputol ng puno nang walang kaukulang permit mula sa DENR. May daan din dun pero hindi, walang tire path. <laughs> Dito tayo sa may tire path. Wow, preskong presko dito ah. Puro pine trees talaga, ang dami. Ahon. Naku po, one bar na lang yung gas ko. Pag nag-blink to, babalik na kami. Nalanganin na. Lakas ng hangin oh. Grabe. <laughs> Grabe yung hangin. Humuhuni. Ayan, subukan pa natin bumaba dito. Iba naman yung kulay ng lupa dito. Lagay, blow your horn. Wow! Grabe oh! <laughs> Hanep, ang ganda nito! Grabe! Ang ganda! Napakaganda! Grabe yung view na yan. <laughs> Grabe, panalo. Kaya lang yung gasolina natin, one bar na lang. Malayo pa kaya to? Oh! Gasolina ko, one bar na lang. Warning, babala. Ako po. Landslide prone area na to. Ako, puro pababa pala ito. Mamaya pala pabalik namin, paahon na. Malakas na sa gas. Siguro hanggang dito na lang kami sa bungad. Baka di na kami pumunta doon sa pinakababa. Mahirap mawala ng gasolina dito.
Ito na yata yung Pine Forest. Ah, saan kami? Kaliwa, kanan. <laughs> Grabe. Ang tao may disiplina, hindi nagtatapon ng basura sa kalsada. <laughs> Tayo, kaliwa, kanan. Kaliwa. Grabe, puro palusong ah. <laughs> Puro ahon tayo nito mamaya. Saan na kaya tayo dadalhin <laughs> nito? Grabe, yung bundok na to. Ang ganda oh. Puro pine tree talaga oh. Ay, may sementeryo dun oh. Kasi yung ibang ang mga lokal dito, naglilibing na lang din sila sa mga bakuran nila. Uy, <laughs> bilis ah. Ano meron dito? May school. May school dun oh, sa pababa. School yata to eh. Ayan, oo nga. Santa Rosa Primary School. Blow your horn. Ahon. Ah! Taas to. Tayo, sa taas. Ahon na rough road. <laughs> Grabe, ganda ng view oh. Grabe to, solid. Tayo si Unico. Baka di tayo makita kumanan. Grabe mga suki. Saan saan na tayo nakarating. Maalog yung motor oh. Yun, sobrang lakas ng hangin. <laughs> Maalog yung motor ko. Solid oh, immortal bag oh. Ayun yung view dito guys. Sobrang ganda. Daan-daanan tayo. Malakas sa akin. Baka tangayin tayo papunta doon sa bangin. So bangin na to. Pero tignan nyo naman yung view na yun dun oh. Doon yata kami galing. Kalsada na ng Malico yun oh. Tapos nandito tayo ngayon. Puro pine tree pa dun sa taas. Tara, akyatin natin. Kasi motor ko, motor na Unico. Mga gala. <laughs> Akit pa tayo konti. Dito, ano meron? Ah, ito na talaga ang ano. Puro pine forest na. Pero rough road na siya.
Ah, pababa na dun. Huwag na tayo pumunta dun. Okay na yun dun. Okay na dun tayo. Mas maganda yung view dun. May overlooking. Ayan, so <laughs> adventure yung nagawa natin ngayon dito. Tignan nyo, oh, yung view dito. Grabe, napaka-solid.
Mga suki, ang ganda nitong lugar na napuntahan natin. Dito sa may Barangay Santa Rosa, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ito yung pine forest nila dito. Woo! Tingnan nyo naman, oh. <laughs> Woo! Pa-solid! Ganda dito. Oh. Grabe, oh. Tingnan yung view, guys. Tapos dito, overlooking, oh. Woo! <laughs> Palamig! <laughs> Yan yung view, oh. Woo! Solid! Grabe, ayun yung ano, oh, Malico, oh. Dinaanan natin kanina. Woo, grabe. Ay, yung motor ni Unico, oh. Yung motor natin. Woo! Napakaganda, napakalamig. <laughs> Si Unico. Puputok na yung mga labi namin dito eh. So, nandito tayo sa ano, Pine Forest. Pine Forest to kung tawagin nila dito. Kasi tignan nyo naman dyan, oh. Puro pine trees talaga, oh. Grabe, tignan nyo yung view, guys. Look at the view. Woo! Ang ganda ng Pilipinas! Let's go! Ang ganda talaga ng ating mahal na Pilipinas. Grabe, napaka-solid. Woo!
Sa ating susunod na episode ay papasyalan po natin ang Sitio de Victoria, Rolling Hills ng Dupax del Sur, Nueva Vizcaya.